Naisipan kong gawin tong video na to. Ito, madaling araw, <laughs> nang maisipan gawin. Okay, kasi merong mga nagtatanong sa akin kung ano yung dapat nilang gawin para mapaganda yung kanilang namumulang engagement at saka sa views. Okay. At saka ang dami ko ring nakikitang mga post na disappointed sila kasi nakikipag-engage naman sila. Pero bakit namumula yung kanilang engagement at saka sa views? Kaya ito, naisipan kong i-share kung ano yung aking nalalaman at base din sa aking experience. Okay? So, ano nga ba yung engagement at saka yung sa views? Okay. Yung engagement po, yun yung number ng reactions, comments, shares, at saka clicks ng post mo. Sa video views naman, yun naman yung bilang kung ilang beses na pinlay yung video mo ng at least 3 seconds or 97% ng video mo kung hindi man ito umabot ng 3 seconds. Okay. Meron din akong nakita na sabi, post naman daw siya ng post, upload ng upload ng reels, pero namumula pa rin yung dashboard. Or namumula pa rin yung engagement niya at saka yung sa views niya. <clears throat> Okay, so bigyan ko kayo ng tip para mapaganda yan. Una, kung wala naman masyadong nakikipag-engage sa'yo, huwag kang post ng post, huwag ka rin upload ng upload ng reels. Kung dati nag-upload ka ng lima-lima, kasi may nabasa kong ganun eh, tatlo-tatlo, tatlong beses siyang mag-upload ng reels, kaya limang beses sa isang araw. Pero namumula pa rin yung engagement niya, kaya ang sama ng loob niya. Ano ba daw talagang gusto ni Meta? Okay. Ayun nga, kasi wala nga nakikipag-engage sa'yo, upload ka ng upload. O di lalong mamumula talaga yan, lalong duduguin yan. Okay, so gawin mo, instead na mag-upload ka ng lima-lima, mag-isip ka ng magandang content. Yung mga informative content, o yung nakakatawa, o yung mga content na sa tingin mo ay magugustuhan ng tao. Yung magki-click ba? Ayun. Pangalawang tip, makipag-engage ka. Okay. Kasi tayong mga maliliit na content creator, kapag merong nakipag-engage sa atin, kadalasan binabalik natin eh.
So, binibisita din natin yung bahay, pinapanood natin yung reels niya, nagre-react tayo, nagko-comment, minsan sinishare pa natin, di ba? Okay. Kaya ko sinabing tayong mga maliliit na content creator kasi real talk lang ha, hindi ko naman nila lahat, pero kapag kasi doon ka nakipag-engage sa mga sikat or mga feeling sikat, hindi nagbabalik mga yan eh. Oh. Huwag kang tatamaan. Sinabi ko lang naman, nire-real talk ko lang at saka hindi ko rin nila lahat. <laughs> Okay. Pangatlong tip. Di ba nagyayakapan tayo? Oh. Ako, kasi nagpo-promote ako. Lagi kong sinasabi na or sinasuggest na kung makikipagyakapan, eh, yung may kasamang engagement. Kasi dalawa kaagad ang hatak nun eh. Yung engagement at saka yung sa views mo. Sayang eh. Diba? Gaganda na yung engagement mo, gaganda rin yung views. Kaya kung nakikipagyakapan lang din naman, yakap na lang na may kasamang engagement. Parehas kayong magbe-benefit dun eh. So, apat na, I mean, pang-apat na tip, okay, pasensyahan nyo na at lasing na, madaling araw na kasi. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Nantok na. <laughs> Okay, pang-apat na tip. Share. I-share mo yung content mo. Isa sa magandang gawin mo is sumali ka dun sa mga grupo na pwede ka ring mag-share ng content mo. Hindi yung content lang ng admin dun ang pwedeng panoorin. Okay, kung ganun yung grupong sasalihan mo, huwag ka nang sumali. Doon ka sumali sa mga grupo na pwede ka ring mag-share ng content mo. Okay, panglima, i-appreciate mo naman at magpasalamat dun sa mga viewers mo or sa mga taong nakikipag-engage sa'yo para lalo silang ganahan. Totoo yan, kasi tayong mga tao, di ba? Kahit hindi maganda yung content natin, kung nagpapasalamat sa atin yung content creator na pinapanood yung ating gawa, eh, lalo silang gaganahang manood sa'yo kahit pa sabihin hindi nila gusto yung content mo. Ganun talaga tayo eh. Pang ilan na ba yung sinabi ko? Pang-apat? Pang-lima? Wala, antok na talaga ako. Okay, next na tip na lang natin. Okay. Mag-post ka. Okay. Makisuyo ka, uy. Pasuyo naman. Baka pwede nyo namang panoorin yung aking content. Isang malaking bagay na yun sa isang content creator or maliit na content creator na katulad natin. Mga ganon.
Okay. So, ulit. <laughs> Hindi, biro lang. Okay, again mga sis, kung walang masyadong nakikipag-engage, huwag niyong punuin yung wall niyo ng ano, post kayo ng post, tsaka upload kayo ng upload ng reels. Wala nga nakikipag-engage eh. Lalong duduguin yan eh. Instead na mag-upload ka na mag-upload, mag-isip ka ng magandang iko-content. Okay, sana may natutunan kayo dito sa mga pinagsasabi ko. <laughs> Biro lang. Okay. Hindi nga po. Sana may natutunan kayo. Try niyo yung mga tips na sinabi ko kasi yun ang ginagawa ko at never na namula yung sa engagement ko. Okay? Maraming salamat.